Para, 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 para!
Boss!
Nasakay, nasakay.
Boss, boss! Oh, yun
Wala, boss, matraffic, boss.
Traffic, nagmamaneho ka? Anong klase yan?
Matraffic.
Mamadali ako, boss, eh.
Matraffic ka, boss.
Hayop na mukha yan.
Kasi naman. Kaka na kasi.
Matanda ka naman. Hindi naman ako matanda, boss. Hindi naman kayo sa akin makatanda.
Ilang taon ka na ba nagmamaneho? Bilisan mo naman, ang bagal mo naman eh.
Ay, mga thirteen years na ako, boss. Matigas pa yung manubela ko.
Hihintay na ko doon, oh.
Saan?
Bagal mo maneho.
Boss, boss, boss!
Uy, lisensya.
May lisensya ka ba?
Mayroon, boss, mayroon, boss.
Patingin, patingin. Hindi mo alam, nakakaano ka, kanina ka pa ikot ng ikot ng manibela, ilang liko na yan eh. Hindi, hindi naman puro kasi liko eh.
Eh, matraffic ka, boss, eh. Ano bang ginagawa mo?
Kahit na eh, para ka nang papunta ng ano eh, papunta ka na ng hindi ko maintindihan kung saan yan eh.
Matraffic ka eh. Sige, sige, bahala ka.
Tatay na ako, mamang driver. Tatay na ako. Bilisan mo naman.
Dandaan lang, boss. Kasi matraffic, boss, eh. Kailangan dandaan lang takbo, boss.
Matanda na pala ang driver. Bagal pala ang takbo na. Ito anong lugar na ito, boss?
Nasa, nasa L T O pa tayo, boss.
Pati tayo yan, mahuli tayo niyan.
Ha? Linis ko ako, boss. Huwag ka magulo. Linis ko yung tao, eh.
Sorry, mamang driver, sorry.
Umalis ka na, umalis ka na dyan.
Sorry po, sorry po. Kala ko mas pasahero ka, sorry po.
Dandahan ko nga lang to, eh.
Sige po, sige po. Sorry po, sorry.
Sige na, umalis ka na. Naglilitsyon, naglilitsyon ako ng baka.
Sana all.